Tikman natin guys, so umuusok-usok pa yung sabaw ng baka oh. So yung mga pamangkin, pagkatapos namin manood ng pailaw sa Kapitolyo, ito si Ma'am Shilib. Ma'am Shilib! Ayan, sa loob. Yan, nakamotor kasi kami papuntang Naujan. Napadaan kami sa may gilid ng highway siguro sa may bayanan ito. Meron kami nakita itong maraming ilaw na kainan, may mga lomi, may mga bulalo. Titikman namin yung lomi kasi si Ma'am Shilib hindi common sa kanya ang lomi sa ano eh. I mean, common din naman sa Isabela pero sige, gusto niyo matikman yung loming Mindoro. Tara, tikman natin. Ang pangalan ay Chaluhan Me Eatery. Dito sa gilid ng highway. Ah, sige. Oh, sige. Gisado. So yun guys, order ni Ma'am Shilip ay goto, sa akin ay pansit gisado. Ayan ang kanilang mga tinda. Ayan. Ah, maganda, maganda yung area nila, parang relaxing yung gilid ng highway. Yung mga halaman syempre. Yung mga lutong ulam din dito, ayan oh. Kung papadaan kayo sa highway dito sa may Ma'am, anong ano to? Anong barangay? Bayanan? Barangay Bayanan 1. So Bayanan 1 sa along the highway sa Calapan City. Ayan, syempre kaupo pa lang namin, may free sabaw na. Yan, free sabaw. Ma'am, anong sabaw po yan?
Sabaw po ng baka.
Sabaw ng baka. Thank you po. Ma'am, anong name mo po?
Evelyn po.
Evelyn po. Okay, tikman natin guys. So umuusok-usok pa yung sabaw ng baka. Oh. Oh, bakang-bakang lasa guys. Palibasa malamig ang panahon, kulimlim ang panahon nga. Pag upo mo lang, mayroon ng free sabaw na bibigay. Ang sarap ng free sabaw. Oh. Pampa-expand ng bituka ng natin para makakain ng marami. Ayun guys, may nakakatawa nangyari. <laughs> Akala namin sabaw lang ito. Yung pala ito yung goto dito. Goto, ito pala yung gotong Batangas. Isipin mo, taga Mindoro, hindi ko alam kung anong tawag sa gotong Batangas. So ito pala ang gotong Batangas. Ulam pala ito. Ang in-expect ni Liv na gotong Batangas, akala niya parang lugaw. So yun guys, nawaw mali tayo.
Ako bakit? Sabaw.
So hindi namin alam kung ano yung gotong Batangas kasi although taga Mindoro ko tsaka may lahing Batanggenyo, hindi ko alam na gotong Batangas ito pala, sabaw pala na parang pares pala yun. Kala ko yung an order niya yung goto na parang may lugaw, may kanin. So kailangan pala yung bumili ng rice. <laughs> Ayun.
So yun.
Kapag
So alam mo na, kailangan mong bumili ng rice para sa goto. <laughs>
ibang goto pala to.
Kala niyo yung parang lugaw.
Hindi, ano to, yung parang papaitan ano? Ganon. Yung
Pero malaman yung ilalim. Laman ng baka, yan oh. Yan oh. Kumusta naman lasa? Tikman natin guys.
Sarap naman.
Gotong Batangas, parang papaitan ko sa Ilocano. Masarap guys, bakang baka. Mga laman loob ng baka pala yun. Anyway, nagpansit gisado ko, hinihintay ko lang. Yan, yung ating pansit gisado. Yan. Wow, pansit gisado. Isang order pero ang dami oh. Yan. Dami, maraming serving, maraming toppings. Pero tikman natin lasa kung pasado ba. Toppings ko lang. Ayan guys oh. Ayan, mayroong mga parang tropik ba to? Parang yung basta parang chicharop. Tapos may itlog, may kikiam, may fishball, may dugo. Yan. Okay guys, tikman natin. Ganito ang kanilang pansit gisado. Legit ito ay gisadong Mickey kung tawagin. Kasi yung malalaking noodles siya eh. Anyway, marami sila ditong tinitinda. Lomi, bihon, gisado, kanton, mami, goto, kaldereta, champagne, kambing, sizzling sisig with rice, ayan. Marami. Ang pangalan po ay Chaluhan Me. Chaluhan Me? Parang Saluhan Me. O nga, no? Chaluhan Me Eatery. Yan guys, sinaserve nila oh. Ayan. At may mga lutong ulam din sila. Pagka mag-rides kayo ng late, open sila dito. Hanggang anong oras po kayo dito, ma'am? Ah, 24 hours po kayo. So kahit madaling araw. So open to ng 24 hours kapag late in the evening or early in the morning, napadaan kayo dito at nagugutom kayo, gusto yung sabaw na mainit dito sa Chaluhan Me. Ayan. Ayan. Kaway po muna kayo. Hello muna. Ayan.
Hi daw!
Sino may-ari? Sino may-ari, ma'am? Ah, nandun. Ayan. Pero ito yung mga mababait na mag-aasikaso sa inyo dito. Sila. 24 hours yan. Pag napadaan kayo, mainit na sabaw. By the way, let's go na. Punta na kami ni Liv. Bibingka naman sa Korba. Oh, thank you. So ulitin po. Ayan guys, let's go na ulit. Biyahe na tayo. Ma'am Silip, biyahe na ulit. Ayan, inabot kami ng ulan dito sa Korba. Malakas ng ulan. Nasa 7-Eleven, nakatambay. Ayan, ayan o. Umuulan guys. Alright, may 7-Eleven dito sa Korba guys, sa Naujan.